Go. Play.
Go Play, isang pandaigdigang kababalaghan na binabago ang mga komunidad sa buong mundo ng paisa-isang laro.
Milyon-milyong buhay ang naapektuhan sa nakalipas na 25 taon.
Seryoso, mga bata, pamilya, kabataan, lahat. Buong komunidad.
Nangyayari ito sa mga malalaking lungsod at maging sa malalayong isla.
Kaya ano ang Go Play? Himayin natin ito.
Ang unang salita ay go. Pumunta ka. Simple, ito ay isang aksyon na salita. Ito ay nagpapakilos sa iyo.
Pasulong, may ginagawa. Sinabi ni Jesus, Ibahagi si Jesus.
Pumunta ka.
Ang pangalawang salita ay
maglaro.
Ngunit bakit naglalaro?
Maglaro.
Simple lang ang paglalaro. Masaya, kusang loob. Ito ay nasa puso ng pagiging tao.
Ang paglalaro ang unang paraan ng pagkatuto ng isang bata.
Ang mga tao ay nabubuhay upang maglaro. Natututo ang mga tao habang naglalaro.
Ang mga tao sa lahat ng edad at kultura ay likas na mahilig maglaro mula pagkasilang. Ouch! Pagkatapos mong pagsamahin dalawang salita, go and play. Ang Go Play ay isang kamangha-manghang hanay ng mga estratehiya sa sports at laro.
May libreng pagsasanay at kahanga-hangang mga kagamitan.
Upang matulungan kang gumawa ng alagad para kay Jesus kahit saan.
Kailanman, kasama ang sinuman.
Gamit ang anumang nasa mga kamay mo.
Isang bola.
O isang kahon o isang balde.
Kailangan ka ng mga tao sa mundo na pumunta.
At napakaganda na lumabas na nagdadala ng kagalakan at laro.
Go Play. Pumunta at magsaya.
Oo, at gumawa ng mga alagad ni Jesus habang ginagawa ito.
Ready, set, go play!
Kung bago ka sa Go Play o matagal mo nang ginagamit ang mga estratehiya, magpakatatag ka. Ginagamit ito ng mga lider upang gumawa ng pagbabago kahit saan.
Malayang ibinabahagi ng Go Play ang mga estratehiya sa sports at laro. Ang bawat isa ay tumutulong sa iyo na gumawa ng mga alagad para kay Jesus.
Bawat isa ay maiangkop at bawat isa ay nilikha ng mga lokal na lider ng ministeryo sa buong mundo.
Nagsimula ang Go Play 25 taon na ang nakalilipas gamit ang estratehiya ng Kids Games, isang aktibong paraan upang gumawa ng mga alagad ni Jesus gamit ang sports at laro.
Mayroong libu-libong paraan ang inangkop ng mga lider mula Kids Games upang tugunan ang mga lokal na pangangailangan. Sa Indonesia, naging paraan ito para makatulong sa trauma pagkatapos ng mga natural na sakuna.
Pumupunta kami sa lugar ng natural na kalamidad at naglilingkod, sinusuportahan namin sila, ang pamilya at mga bata, upang matulungan silang harapin ang kanilang trauma at magdala ng pag-asa, kapayapaan, at kagalakan para sa kanilang pamilya.
Ang simpleng estratehiyang ito para sa mga bata ay nagbigay inspirasyon sa mga bagong modelo tulad ng mga laro na pampamilya at koponan.
Pagkatapos, lumitaw ang isang estratehiya sa paligsahan sa sports na tinatawag na Community Cup of Nations. Naglilingkod ito sa mga multinasyonal na komunidad na nangangailangan ng paraan upang magsama-sama at bumuo ng tiwala at pagkakaibigan.
Pagkatapos ay may mga masasayang kaganapan tulad ng mga festival sa komunidad, puno ng saya at tawanan.
At sa Japan, ginagamit namin ang estratehiya na tinatawag na community festivals, na isang napakagandang paraan para pag-ugnayin ang lokal na simbahan sa komunidad upang makadalo ang mga tao sa malaking bukas na pagtitipon para ipagdiwang ang kanilang pamilya, makipaglaro sa mga bata, at bilang follow-up para sa mga small group, sports club, camp, o iba pang aktibidad. Anumang estratehiya na ginagamit namin para sa Go Play?
Madaling simulan ang Go Play sa pamamagitan ng pagsunod sa limang simpleng hakbang. Magtipon ng isang koponan sa paligid mo para gawin ang mga hakbang ng sama-sama.
Unang hakbang, magsimula sa panalangin. Manalangin sa Panginoon ng ani tulad ng sinabi ni Jesus sa Mateo 9, versikulo 38. Nagse-set pa kami ng alarm sa aming mga telepono tuwing 9:38 ng umaga para ipaalala sa amin na manalangin.
Ang pamumuhay bilang pamilyang may misyon ay isang mahusay na halimbawa ng pagsisimula sa panalangin. Manalangin kasama ng inyong pamilya o sambahayan para sa mga sambahayan sa paligid mo. Manalangin para sa mga paraan upang maging asin at ilaw sa inyong mga kalye.
Parang dito sa Pakistan.
Nakikita namin ang kamangha-manghang epekto at ngayon mas nakikilahok na ang mga pamilya at nakikita nila ang pamilya bilang panimulang punto ng misyon ng Diyos. At ngayon ay naghahanap sila ng higit pang mga paraan upang makipag-ugnayan sa kanilang kapitbahayan at ibahagi ang pag-ibig ng Diyos. At ito ay Families on Mission.
Ang bawat estratehiya sa Go Play ay nagsisimula sa panalangin.
Ang ikalawang hakbang ay naglalaan ng oras upang aktibong tumingin at makinig sa iyong paligid.
Hilingin sa Panginoon na bigyan ka ng mga mata para makakita at tainga para makarinig.
Sino ang pinapatnubayan ng Panginoon na maglingkod? Ano ang mga pangangailangan ng iyong kapitbahayan?
Paano ka makatutulong na masagot ang pangangailangang iyon sa tulong ni Jesus?
Ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo?
Tumingin ako sa paligid at napagtanto ko na ang mga kabataan sa aking komunidad ay nangangailangan ng coach, taong magtuturo sa kanila. Marami ang walang ama. Nagawa ko silang sanayin sa sport at ginamit ko ang whole life coaching strategy para makapagsalita sa kanilang buhay bawat linggo.
Mahilig ang mga anak namin sa palakasan at laro, ngunit gusto din nilang gumawa ng bagay para kanilang komunidad. Tumingin kami sa paligid at nagpasya ang mga bata na gusto nilang linisin ang mga kalye. Ang galing!
Inimbitahan namin iyong mga madalas na naiiwan. Tiniyak namin na ang mga bata at kabataan sa lahat ng kakayahan ay ganap na makasali sa aming mga sports camp.
Nagdaos kami ng weekend kompetisyon para sa mga gamers. Nakipag-ugnayan kami sa mga kabataan na hindi pa namin kakilala.
Ikatlong hakbang, mag-isip ng malikhain tungkol sa paggawa ng mga disipulo. Dito nakakatulong ang Go Play dahil maraming mga estratehiya ang magagamit.
Halimbawa, ang Go Play ay may paraan upang matulungan ang mga pamilya na lumago sa pananampalataya, magsaya, at manatiling aktibo. Tinatawag na Family Fit.
Dinisenyo ito para gamitin sa loob ng bahay ng isang pamilya. Narito ang ilang malikhaing paraan na simpleng ideyang na inangkop para sa mga paaralan, pagsasanay sa lider, at mga kampo.
Inimbitahan ang mga bata para madala ang kanilang pamilya, magulang, at pagkatapos ay gagawin namin ang programa sa gymnasium. Karaniwan, ako ang gumagawa ng warm-up. Ako ang may pananagutan niyan at gayon din ang kilusan at ang hamon. At pagkatapos, kailangan nilang magtrabaho sa iba't ibang pangkan ng pamilya, gumagawa ng pag-aaral ng Biblia at panalangin. Nagtatapos kami sa paglalaro ng sama-sama.
Ang mga pinuno ay uupo kasama ang kanilang mga pamilya at gagamitin ang estratehiya sa loob ng oras na iyon. Magkasama silang naglalaro, nag-ehersisyo, at nagsasaliksik ng Biblia.
At ginamit namin ang Family Fit sa isang family camp at napaka-epektibo nito kapag nakikita mong nagsasama-sama ang pamilya, sabay na nagfi-fitness at sabay na nagbabasa ng Biblia.
Gustong-gusto ng mga bata ang pag-ehersisyo kasama ang kanilang magulang, at ang mga magulang naman ay gustong makipag-usap tungkol sa Biblia kasama ang mga anak.
Maging malikhain habang pumipili ka ng iyong estratehiya sa Go Play.
Ang ikaapat na hakbang ay ang maghanda. Nangangahulugan ito ng pagsasanay at paghahanda ng iyong koponan. Lalo na nakakatulong ang Go Play sa pagsasanay at pagpapalaki ng mga kabataan, aktibong lider, tulad ng bagong diskarte sa pagsasanay ng Impact Academy.
Ang Impact Academies ay isang hybrid na modelo kung saan nagkikita kami ng 90 minuto dalawang beses sa isang linggo, at pagkatapos ay nagkikita kami ng personal tuwing weekend o higit pa sa loob ng 4 hanggang 5 oras. At masasabi ko, ang mga Impact Academies ay naging game changer para sa mga taong tunay na nais maglingkod sa mga bata at kabataan.
At kaya ginagamit namin ang mga huling taon ng high school para sanayin sila sa pamumuno at para bumuo ng mga koneksyon sa simbahan pabalik. Kaya iyon ginagawa namin, bumubuo kami ng pagpapaulda sa pamumuno kasama ang mga bata. Tinutulungan silang maging pinuno habang buhay.
Malaking tulong ang Go Play sa paghahanda ng mga kabataan at young adults para maging aktibong mga lider.
Maaari mo pang simulan ang pagpapalaki ng mga anak bilang mga gumagawa ng disipulo.
Gayon din, anyayahan ang ibang mga pinuno na manood at matuto. Mag-isip tungkol sa iba pang mga kapitbahayan na malapit sa iyo.
Sino ang nawawala? Sino ang maaari mong tulungan upang makapagsimula? Tandaan, ibahagi ito sa iyong pamilya, simbahan, at sa mga nakapaligid sa iyo na gustong gumawa ng mga alagad.
Go Play!
Kung gusto mong malaman ang higit pa tungkol sa anumang estratehiya sa Go Play, bisitahin ang aming malaking library ng mga libreng nada-download na mapagkukunan at iba pang impormasyon.
Makakakita ka ng mapagkukunan para sa mga estratehiya sa GC Play para sa mga bata, kabataan, pamilya, pagsasanay sa lider, paglilingkod sa mga taong may lahat ng kakayahan. May booklet ng laro, ideya sa sport camp, at iba pa.
Ano man ang estratehiya na gusto mong subukan, may mga kasangkapan na makakatulong sa iyong gawin ito.
Kaya't ang Go Play ay nagsisimula sa panalangin, pagkatapos ay tumitingin at nakikinig ng maingat, pagiging isang malikhaing tagalikha ng disipulo, naghahanda at nag-aayos ng lubusan.
Ang lahat ng ito ay humahantong sa hakbang bilang 5 na kung saan ay ito lang, go.
Humayo at gawin ito. Natutunan namin na maganda ang magsimula kung nasaan ka. Magsimula ka agad at magsimula sa isang simpleng bagay. Humayo bilang pamilya o isang sambahayan, magkasama sa misyon. Humayong may puso kay Jesus.
Pumunta ng may pagmamahal sa mga tao. Sinabi ni Jesus, "Humayo kayo at gumawa ng mga alagad."
Kaya pumunta kami.
At naglalaro kami.
Go Play. Go, go, go. Play, play, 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 play. Ready, set, go play.